Yung imi-meet ko palang derma mamaya, guys, ni-refer siya ni Doc Gascon, yung neurosurgeon ni Heinz. Kasi nagtanong ko sa kanya, "Doc, may i-refer ka po bang ano, dermatologist?" So, nag-reply siya agad kahapon. Thank you, Lord, at thank you kay Doc Gascon. So, yun. I-check ko muna kung ano yung sasabihin niya. Kasi kaya din ako magpapa-derma na, guys. Kasi covered naman siya ng card namin and ng IntelliCare namin. And buti na lang, may IntelliCare, covered siya ng IntelliCare. And then kasi guys, medyo nangangati yung face ko. Ang dami ko talagang butlig, super, pag wala akong filter. Although napatuyo ko siya ng Renew Lift tsaka yung mga carbon facial. Pero kasi pag after ilang weeks, kumakati siya. So, hindi ko alam dahil ba sa hair ko to or sabi ni Doc Reyes, yung OB ko baka stress or kung ano man. Hindi ko alam. Kaya gusto ko na ipagamot na lang. Kasi kumakati, ang sarap kamutin. Iba karang dumadami siya kapag kinakamot ko. Mamaya.